Pa-explain naman kung para saan yung color red, yellow at blue na mga variant. Salamat. Ay, okay! Charis. <laughs> At sige, explain natin kung para saan yung mga variant na yan ng ating Keratin OptiStraight, mga sis. At bago ang lahat, syempre kailangan natin ng hair model para ma-explain natin kung para saan yung mga uh, variation na yon ng ating Keratin OptiStraight. At itong buhok ni client ang perfect. Charis. Pinaka-perfect example para magamit natin yung tatlong variant na yon, mga sis. So explain ko muna yung current status ng buhok ni client. Ito ay nakulayan mga three or four months na yung nakakaraan. Then uh, meron siyang previous highlights or bleach pero nasa laylayan na yung kanyang bleach part, mga sis. So bali, ike-Keratin OptiStraight natin ito at gagamit tayo ngayon dito ng tatlong variant ng ating Keratin OptiStraight, yung blue, red, and yellow. So sa pinakita ko na client's hair model natin ay pasok dito yung tatlong variant. Ang tatlong variant na yon ay nakadepende sa buhok na ating paggagamitan. So gagamit tayo ngayon ng blue variant. Ang blue variant is para sa mga resistant, virgin hair, healthy hair, wavy, and uh, curly or kinky hair. So yan yung in-apply ko dyan sa may black part, mga sis, or yung pinaka-regrowth ng buhok ni client. Bali blue nga yung in-apply natin dahil yan po ay yung pinaka-virgin or resistant hair niya. Ang red variant naman is for colored to healthy hair. Normal hair, pwede rin siya sa wavy hair, mga sis. So yun ang in-apply natin din sa buhok ni client doon sa kanyang colored parts lang, mga sis, hanggang doon sa part na dugtungan ng colored to bleach hair. Yung yellow variant naman is for damage to bleach hair and for very or highly sensitized na mga buhok. So yun yung in-apply natin doon sa pinaka end ng kanyang hair or doon sa part na bleach hair, mga sis, yung yellow variant. Kaya po may tatlong variant ang ating Keratin OptiStraight dahil nakadepende po ito sa paggagamitan natin dahil yung tatlo, uh, tatlong variant na yon is magkakaiba po yung concentration ng straightening ng kanilang mga variant. At kapag nakuha nyo na yung mga technicalities nitong tatlong variant na to, napaka-easy lang, mga sis, dahil pwede mo nang laro-laruin yung mga uh, variant na yan sa iba't ibang klase ng buhok, mga sis. Let's say for example, kapag uh, nakuha nyo na yung tamang technique nito, kasi minsan yung blue ginagamit ko rin siya sa mga uh, colored hair. So, nasa pag-analyze na rin yan ng hair at syempre sa pag-execute natin sa buhok ni client. So, ganun lang siya, mga sis, ang explanation dito kung bakit merong tatlong variant yung ating Keratin OptiStraight. And I hope nakuha nyo or nagets nyo yung aking explanation dito. At kung hindi nyo man nagets, i-P M nyo na lang ako. Charis. So ayan, apply na po natin dito ng ating Keratin OptiStraight. Tatlong variant po <laughs> yung in-apply natin sa buhok ni client. At nilive ko ito for about Uh, three hours, saka naman natin siya binanlawan. Banlaw lang ng running water at patuyo ng one hundred percent. At ito na nga yung naging result after natin siyang uh, mabanlawan at ma-blow dry. So straight na yung buhok niya mga sis, unlike nung kanina na wavy talaga yung buhok ni client. Then after nito ay plinansya natin. So ito naman yung naging result niyan after hair ironing. Bali, gumamit kami dito ng dalawang klase ng heat temperature. Uh, dyan po sa colored parts niya ay gumamit tayo ng two hundred degrees Celsius. Din sa uh, bleach part naman niya ay gumamit lang tayo ng one hundred sixty degrees Celsius. Then, uh, nag-same day wash tayo dito mga sis para makita na rin natin yung partial result or final result na din sa buhok ni client since uh, nag-same day wash nga tayo. Bali, shampoo and conditioner yung uh, ginawa natin dito. So, i-fast forward ko muna dito mga sis ha, sa part ng ating pag-blow dry. Then, pakinggan natin yung sasabihin ni client sa buhok niyang Kineratin Opti-Straight natin mga sis. Dahil itong client natin ay hindi naman siya nagpapareband, so trinay niya lang talaga yung ating Keratin Opti-Straight. Gusto lang daw niya mabuhay, kumintab, at the same time mag-straighten ang hair niya, pero ayaw nga niyang ipareband dahil syokot daw siya.
Ang ganda.
<laughs> Charis.
Sobrang ganda.
Sobrang ganda ba?
Oo, parang mas maganda siya sa personal kaysa
So ito naman yung result niya nung same day wash namin mga sis. Ginupitan ko na rin yung mga ends niyan dahil merong mga split ends at talaga mga sis, talagang plakado, makintab at straight talaga yung kinalabasan ng ating ginawang Keratin Opti-Straight, tatlong variant sa buhok ni client. At check naman natin yung ating client's feedback and after wash result niyan mga sis. At ito nga yung ating client's feedback. Ang sabi niya, same pa din siya after first wash last night. At ito yung video na sinend niya nung napaliguan na, diba? Straight, shiny, and bouncy pa rin yung kanyang hair. So hindi po ito reband, uh, treatment lang, pero uh, bouncy and straight at buhay na buhay ang kanyang buhok.
Sa gandang Chading, ikaw ang star. Rebond at treatment, ikaw ay magaglow. Oh, oh, wow. Shiny ang buhok, smooth pa sa silk. Confidence mo'y leveled up for real. Gandang Chading, ganda mo'y lalabas. Halika na, from doll to glam, sa amin ka na. Gandang Chading.